Nagbukas ang pelikula gamit ang isang panimulang screen na nagbabanggit sa misyon ng Europa bilang unang pagtatangka na magpadala ng mga lalaki at babaeng astronaut sa malalim na kalawakan. Isang grupo ng anim na astronaut ang nagsasagawa ng isang misyon na pinondohan ng isang pribadong organisasyon upang tuklasin ang buwan ng Jupiter, ang Europa, sa paghahanap ng mga potensyal na palatandaan ng buhay. Kasama sa team sina Commander William Xu, Pilot Rosa Daski, Chief Science Officer Daniel Luxembourg, Marine Biology Science Officer Katya Petrovna, Junior Engineer James Corrigan, at Chief Engineer Andrew Block. Kasunod nito, iba't ibang mga clip ang nagpapakita sa crew ng mga astronaut na nagsimula sa kanilang paglalakbay sa kalawakan. Habang nagpapatuloy ang eksena, ang mga feed ng kamera ay nagsisimulang mag-distort at kalaunan ay maputol na ang huling larawan ay mula sa sabungan ni Pilot Rosa bago naging static. Sa Earth, ang CEO ng Europa Venture, Dear Samantha Unger, ay nakikilahok sa isang panayam. Ipinaliwanag niya ang mga senaryo ng misyon na binibigyang diin na nalampasan ng spacecraft ang lahat ng nakaraang tala para sa distansya ng paglalakbay ng tao. Inilarawan pa niya na habang nasa transatlantic flight siya, nakatanggap siya ng balita mula sa Mission Control na nawalan sila ng komunikasyon sa Europa 1 crew. Noong una, inisip nila na maaaring ito ay pagkaantala ng paghahatid, ngunit lumampas na ito sa 15 oras na walang signal. Sa loob ng spacecraft, nagtitipon ang mga tripulante sa gitnang living area, malinaw na nabalisa sa kawalan ni James. Kinukumpirma ng isang na-record na video ang kalunos-lunos na pagkamatay ni James, na nag-iwan sa buong crew sa isang estado ng pagkabalisa at emosyonal na pagkasira. Nagpahayag si Katya ng mga alalahanin tungkol sa pag-abiso sa pamilya ni James at tinalakay kung dapat nilang ituloy ang misyon. Pagkatapos ay lilipat ang eksena sa 19 na buwan bago ang mga kasalukuyang kaganapan na minarkahan ang simula ng misyon. Nag-organisa ang Europa Venture ng isang press conference para ipahayag ang paglulunsad ng Europa 1 sa kalawakan. Kinumpirma ng mga siyentipiko ang pagkakaroon ng mga subsurface na lawa sa Europa at binibigyang diin ng crew ang koneksyon sa pagitan ng likido at potensyal para sa buhay. Bukod pa rito, nakikita ng NASA ang mga heat indicator sa lugar ng Conamara Chaos. Mukhang tuwang-tuwa ang buong team sa mahalagang misyon na ito. Matagumpay na nailunsad ang spacecraft at ang crew ay nakatanggap ng masigasig na palakpakan mula sa Mission Control habang lumalampas sila sa orbit ng buwan. Habang nakasakay, nag-record si James ng video na nagbibigay ng pangkalahatang ideya ng interior ng barko at ipinapakita ang mga tuol na nasa kamay nila. Tinalakay din niya ang mga epekto ng kawalan ng timbang sa kalawakan at nakukuha ang pananabik ng iba pang crew. Ang eksena ay aabot sa ika-negatibo 21 buwan ng misyon at ang crew ay mahigit 500 milyong milya ang layo mula sa Earth. Kabaliktaran sa paunang sigasig, isang madilim na kapaligiran ang bumagsak sa mga tripulante.
Nakikitang pinag-uusapan nina William at Daniel ang tungkol sa paggaling ni Andre, na nagmumungkahi na hindi siya gumagaling kamakailan, marahil dahil sa pagkamatay ni James. Bilang resulta nito, nagpasya silang dalhin siya sa ibabaw ng Europa kaysa iwan siyang mag-isa sa orbiter. Sa puntong ito, ang spacecraft ay nasa orbit na sa paligid ng Jupiter. Ang pagkakita sa kanilang destinasyon napakalapit ay nagpapalakas sa moral ng crew para tapusin ang misyon. Habang papalapit sila sa orbit ng Europa, humiwalay sila sa pangunahing spacecraft at tumuloy sa pagpunta sa nagyeyelong ibabaw. Gayunpaman, nakatagpo sila ng radiation interference malapit sa kanilang nakaplanong landing site. Dahil dito, pumili sila ng isang kahaliling lugar na humigit kumulang 100 metro ang layo mula sa Conamara Chaos, ang kanilang gustong site. Bumalik sa Earth, tinitingnan ni Dear Unger si Jupiter sa kalangitan, umaasa na matagumpay na nakarating ang crew sa ibabaw dahil hindi niya magawang makipag-ugnayan sa kanila. Pagkatapos maglaan ng ilang araw upang manirahan sa ibabaw ng Europa, sinimulang talakayin ng mga tripulante ang kanilang diskarte sa pagkolekta ng mga sample at paghahanap ng mga palatandaan ng buhay. Itinuro ni Daniel ang hamon ng pagkuha ng mga gustong sample dahil hindi sila nakarating sa dapat nilang puntahan. Bilang tugon, iminumungkahi ni Katya na mag-imbestiga sila sa ilalim ng yelo dahil wala na silang magagawa pa. Pagsunod sa kanyang payo, nagsimula silang mag-drill sa makapal na nagyelong ibabaw gamit ang robotic arm at pagkatapos mag-deploy ng remote underwater probe. Mukhang hindi magiging ganoon kadali ang pagkuha ng kinakailangang data. Sa gitna ng pagbagsak ng yelo, nakakaranas ang kanilang spacecraft ng ilang biglang pag-vibrate. Iniugnay ni Daniel ang mga ito sa paggalaw ng yelo at tinitiyak sa lahat na maayos ang lahat. Bilang resulta, nagpapatuloy sila sa proseso ng pagbabarena, inaasahan ang higit pang pagyanig habang bumababa ang temperatura. Sa gabi, ang spacecraft ay dumaranas ng isa pang nanginginig na episode. Habang sinusubukan ng iba pang tripulante na tukuyin ang dahilan, may nakita si Andre na kumikislap na ilaw sa labas ng barko. Mabilis siyang kumuha ng kamera para kunan ito, ngunit sa kasamaang palad ay na-miss niya ito. Kasunod nito, nagmadali siyang pumunta sa kanyang mga kaibigan at ikinuwento ang kanyang nakitang malal na mga ilaw na may repraksyon mga 100 metro mula sa barko. Mabilis siyang kumuha ng kamera para kunan ito, ngunit sa kasamaang palad ay na-miss niya ito. Kasunod nito, nagmamadali siyang pumunta sa kanyang mga kaibigan at ikinuwento ang kanyang nakitang malal na mga ilaw na may repraksyon mga 100 metro mula sa barko. Pagkatapos ay sinusuri ng team ang iba't ibang mga feed ng kamera, ngunit walang nakitang ganoong visual na ebidensya.
Gayunpaman, kapag sinuri nila ang heat signature data, nalaman nila na ang footage ni Andre ay kumikislap dahil sa radiation interference. Nagkataon, sabay-sabay na nag-glitches ang footage noong nagsimulang makita ni Andre ang mahiwagang liwanag. Dahil dito, naniniwala si Daniel na maaaring nag-hallucinate si Andre at ibinasura ang kanyang pag-aalala. Kinagabihan, hindi makatulog si Andre dahil sa mahiwagang pangyayari. Kaya naman, ipinangako niyang aalisin ang katotohanan sa likod nito. Pagkatapos ng ilang oras ng pagdrill, ang makina sa wakas ay tumusok sa yelo, inilalantad ang unang sulyap sa ilalim ng ibabaw ng Europa. Ang buong crew, lalo na si Katya, ay namangha at nalulula sa malinis at hindi pa natutuklasang tanawin na ito. Tinatantya ni Katya, bilang marine biologist, ang lalim ng karagatan ay humigit kumulang 100 kilometro. Itinakda nila ang kanilang kurso para sa target na zone para lang mapansin ang ilang hindi inaasahang aktibidad ng thermal sa paligid. Habang hinahayaan ang robot na mangolekta ng mga sample, nakakarinig sila ng mga kakaibang ingay at pinaghihinalaan nila na mga reverberation. Pinoprotektahan ng makapal na layer ng yelo sa itaas ang anumang bagay mula sa radiation, ngunit kahit na ganoon, nakakakita sila ng pagtaas ng radiation. Dahil dito, napagtanto ni Katya na talagang nagmumula ito sa ibaba, mas malalim sa target na zone. Pagkatapos ay naghahanda ang team na muling ayusin ang kurso, ngunit habang nagpapatuloy ang radiation spike, nakakakita sila ng pagkurap ng liwanag at pagkatapos ay may tumama sa probe lens na naging dahilan upang ito ay masira. Nawawalan sila ng kontrol sa probe habang naghahanda silang i-extend ang braso nito. Ngayon, ang tanging paraan upang mangolekta ng sapat na mga sample ay isang surface walk na 100 metro papunta sa target na zone. Dahil sa pagkabigo, sinubukan ni Katya na hikayatin ang kanyang mga tripulante na payagan siyang lumabas at kunin ang mga sample. Gayunpaman, tumanggi sila at nagsimulang magtalo tungkol sa mga panganib na dulot ng radiation ng Jupiter. Ibinabalik tayo ng pelikula sa ika-negatibo 6 na buwan ng misyon noong nabubuhay pa si James. Habang patungo sila sa Europa, nakikita siyang nagre-record ng kanyang pang-araw-araw na aktibidad para sa kanyang pamilya. Sa isang punto, ang spaceship ay tatamaan ng solar storm, naglalantad dito sa isang alon ng radiation na pumipinsala sa mahahalagang bahagi, kabilang ang komunikasyon sa Earth's Control Center. Ipinapaliwanag nito kung bakit ang larawan ni Rosa sa sabungan ang huling larawang natanggap pabalik sa mundo. Upang suriin at ayusin ang system, sinuot nina Andre at James ang kanilang mga space suit at umalis. Gayunpaman, may problema, dapat silang bumalik ng mabilis dahil sa limitadong oxygen. Sa pag-inspeksyon, napagtanto nila na ang panel ng komunikasyon ay pinirito, kaya nagpasya silang buksan ang circuit board. Sa kasamaang palad, sa panahon ng operasyon, isang piraso ng metal ang pumutol at napunit ang suit ni Andre, dahilan upang mawalan siya ng oxygen.
Nang makita ito, nagmadali si James na dalhin siya sa airlock. Nang malapit na silang pumasok sa airlock, napansin ni James na tumilasik ang hydrazine sa kanyang suit dahil sa pagsabog ng panel. Ang kemikal na ito ay napakalason na maaari nitong mahawahan ang hangin ng barko, mapanganib ang buhay ng lahat. Sinusubukan ng veteranong si Andre na iligtas si James sa pamamagitan ng pagtanggal sa kanya sa kanyang suit, ngunit nawalan siya ng gana dahil sa kakulangan ng oxygen. Dahil alam niyang walang pag-asa para sa kanyang sarili, itinulak ni James si Andre sa airlock habang itinutulak ang kanyang sarili palayo sa barko. Sa kanyang pagmamadali, nakalimutan ni James na isecure ang kanyang sarili sa hull. Ang barko ay inanod palayo at si James ay naiwan lamang ng ilang minutong oxygen. Sinabi ni William na hindi na siya maaaring iligtas dahil sa oras na makarating sila sa kanya, mawawala si James. Ang magagawa lang ni William ay humingi ng tawad. Sa kanyang mga huling sandali, pinasalamatan ni James si Andre sa pagsisikap na iligtas siya at sinabihan si William na huwag magsisi dahil isang aksidente. Pagkatapos ay naaalala niya ang kanyang pamilya, nagpaalam sa kanila at dahan-dahang humihinga hanggang mamatay. Sa kasalukuyan, pinagtatalunan ng team ang posibilidad ng isang surface walk. Ang crew ay bumoto at si Katya ay pinapayagang umalis. Tinulungan siya nina Andre at Rosa na magsuot ng spacesuit, habang nagpasya sina Daniel at William na suriin ang data. Pagdating sa ibabaw, namangha si Katya nang makita ang nakakabighaning view ng Europa. Pagkaraan ng ilang oras, ibinabalik niya ang data mula sa ilang sample. Lahat ay negatibo para sa buhay, ngunit kapag pinag-aralan niya ang isang specimen sa ilalim ng ibabaw, may nakita siyang uniselular na organismo tulad ng algae. Ang pagtuklas na ito ay nagdudulot ng malaking kagalakan sa mga mukha ng mga miyembro ng crew dahil nagbunga ang kanilang pagsusumikap. Kasunod nito, tinawag siya ni William, ngunit nakita ni Katya ang isang kumikinang na lugar sa dilim. Sa pag-aakalang baka ito ang nakita ni Andre kanina, nagpatuloy siya sa pagsisiyasat gamit ang kanyang reserbang oxygen. Pinatay ni Katya ang kanyang mga ilaw at lumakad palapit sa ilaw. Pansamantala, nalaman ni Daniel na ang mga antas ng heat radiation ay aktwal na gumagalaw kasama ng liwanag. Nang maramdaman ang napipintong panganib, pinayuhan siya ng crew na bumalik sa loob. Ngunit bago siya makapag-react, ang yelo sa ilalim ni Katya ay lumusot, dahilan para madulas siya. Sa pamamagitan ng tracker, makikita nila na si Katya ay nahuhulog sa yelo. Nang tingnan ng crew ang kanyang helmet camera, nakita nila ang kanyang natakot na mukha na nakatingin sa isang asul na ilaw bago tuluyang maputol ang kanyang koneksyon. Kasunod nito, naghinala ang crew na isa itong komplikadong organismo na na-trigger ng liwanag ni Katya at inatake siya. Pagkatapos ay nagpasya silang bumalik sa Earth upang iulat ang kanilang natuklasan. Gayunpaman, habang nagpapatuloy sila sa pag-alis, nahaharap sila sa ilang problema.
Nagpupumilit sina Rosa at William na patatagin ang spacecraft dahil sa mga malfunction ng makina. Ang lander ay humihinto, umaagos pabalik sa ibabaw. Bilang resulta, nagsimulang mahulog ang barko mula sa taas na 2,000 metro. Sa isang matapang na hakbang, umalis si William sa kanyang upuan, binitawan ang water shield upang pabagalin ang kanilang pagbaba. Nagawa niyang iligtas ang crew, ngunit sa kasamaang palad ay namatay dahil sa impact. Sa pagkakataong ito, dumarating sila sa orihinal na landing zone, ang lugar kung saan sila dapat sa una. Nagsagawa ng pagtatasa ng pinsala si Andre at ipinaliwanag na nawawala ang init at oxygen sa kanila, bilang resulta kung saan malapit na silang mag-freeze bago sila ma-asphyxie. Sa kabila nito, determinado sina Rosa at Andre na mag-navigate sa sitwasyon. Habang nagsisikap ang crew sa pag-uunawa ng mga bagay-bagay, nagsisimulang mag-shift ang yelo, na nagiging sanhi ng marahas na pagyanig ng spacecraft. Pagkatapos ay inanunsyo ni Andre na dalawang tao ang magtatrabaho sa labas ng ilang oras para ayusin ang mga makina. Kasunod nito, nag-ayos sina Andre at Daniel at nakipagsapalaran sa labas para ayusin ang bahagyang nagyelo na tangke ng gasolina, habang nananatili si Rosa sa loob na inihahanda ang mga makina. Nagre-record siya ng video, sa pag-asang kung hindi nila ito gagawin, mahahanap ng mga explorer sa hinaharap ang kanyang mga recording. Pagkatapos ay ikinonekta niya ang recorder sa panel ng komunikasyon. Samantala, habang binubuksan ni Daniel ang airlock at unang hakbang sa labas, nahuli ng kanyang suit camera ang radiation interference. Biglang lumilipat ang yelo na naging sanhi ng muling pagyanig ng barko. Sa gitna ng kaguluhang ito, nawala si Daniel. Iniulat ni Andre kay Rosa na si Daniel ay napapaligiran ng mga ilaw at ang yelo sa ilalim niya ay pumutok bago siya nawala. Matapos mawala ang apat na tripulante, sina Rosa at Andre lang ang nakaligtas. Napagtatanto na hindi maaaring ayusin ang barko, nagmumungkahi siya ng alternatibo, pag-aayos ng link ng komunikasyon sa kanilang inahang barko. Gayunpaman, nangangailangan ito ng pagsagip ng mga bahagi mula sa life support upang maipadala nila ang kanilang data sa Earth. Pinilit ni Rosa ang sarili na tanggapin na kailangan nilang mamatay at magpatuloy ayon sa kanyang mga tagubilin. Pagkaraan ng ilang sandali, kahit papaano ay nagawa ni Andre na maabot ang ibabaw at nagsimulang maglipat ng mga bahagi mula sa life support system patungo sa panel ng mga komunikasyon. Sa panahong ito, may nakikitang asul na luminescence na nakatago sa likod niya sa ilalim ng yelo. Papalapit ang liwanag kay Andre, ngunit nagawa niyang tapusin ang kanyang trabaho.
Dahil alam niyang magwawakas na ang kanyang buhay, nagpasya si Rosa na buksan ang airlock para alisan ng takip ang anyo ng buhay na kumitil sa buhay ng mga tripulante. Bago yon, itinutok niya ang kamera sa likod niya habang bumababa ang barko sa ilalim ng yelo. Nakayuko sa upuan ng piloto, pinapanood ni Rosa ang barko na puno ng tubig. Nakikita ang mga ilaw na gumagalaw sa ilalim ng ibabaw, na nakakabit sa isang uri ng galamay. Ang huling larawan ay kumukuha ng isang napakalaking parang octopus bioluminescent na nilalang na papalapit sa kamera. Sa huli, sinabi ni Dr. Unger na ang kanilang misyon Europa 1 ay buo na. Ipinaliwanag niya kung paano isinakripisyo ng mga tripulante ang kanilang buhay para sa isa't isa para panatilihing buhay ang misyon at para maisulong pa ang pagtuklas. Ang pagkatuklas sa nilalang ay higit pa sa kanilang pinakamaligaw na theoretical na mga modelo, binibigyang diin kung paanong ang ating universo ay estranghero at mas buhay kaysa sa naisip. Nagtatapos ang pelikula sa isang group picture ng buong team na kinunan sa simula ng misyon, nakangiti at nasasabik.